Mahulog na kami. <laughs> Nahulog po ako kaTechRam, oh. Mhm.
Gumagapon.
Nahulog sa misyon, kaTechRam. Ba yan? Mhm. Mhm, mhm, mhm. Ang hirap ng nahulog pa ako, kaTechRam. Ito yung ano. Pero ang ganda ng ano, kaTechRam. Ang ganda ho ng nahulugan ko dito. Mahirap yung ano, kaTechRam. Sige po. Dito na lang po. Sino po si Tatay Antonio? Si Tatay Antonio. Ayun. Good morning po. Morning. Good morning po. Morning. Morning po. Nay, morning po.
Pumasok ko kayo.
Linapit po kayo sa amin ni Ate Jeneline, yung pong ano po, yung nanay po niya.
Oo.
Okay lang po. Pwede po akong pumasok?
Pwede.
Opo. Ayan po yung anak na linalapit, kaTechRam. Kuya Gus, pasok ka. Saan po kayo pwedeng maupo? Makakamusta ko po sana kayo eh. Yan, sa atin ng mga ano dyan, sa atin po pala mga kaTechRam dyan, sa atin po mga lolo, lola, sa atin po mga nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya, sa lahat po ng kaTechRam family, kaTechRam family sponsor. Sana po ay nasa maganda ho kayong kalagayan. Nandito po tayo ngayon sa Salapungan, kaTechRam. Kung naalala nyo yung Good Samaritan po ng Suba sibling, sila po yung naglapit po dito kila tatay. At sobra lang po ako nalungkot nung kinuwento po sa akin ni nanay sa bahay na si tatay daw po ay iniwan ng kanyang asawa at mga anak. Yan. Tay, pangalan tay?
Tonton.
Opo, si Kuya Antonio.
Antonio. Antonio. Oo.
Ilan taon na po kayo?
54 siya.
54, oh.
54.
54. Okay. Baka hindi ho kaya kayo nahirapan magsalita?
Hindi.
Hindi naman. Tay, pwede pa kwento sa amin, bakit ho kayo iniwan ng inyong asawa at mga anak?
Ganun talaga. Iniwan ka.
Opo. Bakit to kaya kayo iniwan?
Siguro, nag-asawa ng iba. Mag-asawa ng iba.
Ah. Paano kung siguro hindi po kayo sigurado?
Sigurado ko.
Hmm.
Nag-asawa ng iba.
Bakit po kaya yung mga anak niyo iniwan din po kayo?
Hmm.
Kasi dala-dala, <coughs> dala-dala kasi yun.
Po?
Dala-dala.
Nung mga...
Anak.
Opo. Ilang taon na po ba yung panganay?
22.
22.
Oo.
May ano na rin ho pala, may tamang, kumbaga may alam na po yung buhay.
Bata pa.
Yung pong ano po, yung bunso.
20 lang.
Ilan po ba sila?
Tatlo.
Tatlo.
Tatlo. Isang 20, 21, 22.
Hmm.
Ah, sunod-sunod.
Sunod-sunod.
Oo. Bakit po pati mga anak niyo kaya iniwan ho kayo? Ba't di ho walang isa man na maiwan ako kay tatay kaya ganon?
Ewan ko. Umalis.
Nasa Bacolod sila eh.
Bacolod po. Ay, ba't ano ang layo?
Bacolod.
Lo?
Hmm.
Doon nakapag-asawa.
Ah, taga doon ho yung asawa niyo.
Taga doon.
Tapos umuwi ho doon.
Hmm.
Ano po ba sabi nung umalis? Nagpaalam po ba sa inyo?
Oo. Nagpaalam.
Sige tay, pwedeng pakwento sa amin paano anong nangyari, bakit umabot sa ganito?
Doon muna raw sa kanila.
Kaya si Lolo, dito po ba lumaki yung mga apo niyo?
Hmm.
Kayo po, baka kung di ho makapagkwento si tatay, baka kayo po, Lo, makapagkwento bakit nagsimulang...
Umuwi lang sa, <coughs> minuli lang Bacolod eh. Naka, tultula na la. Yang muli ah, ano na kaya be. Milakwano Bacolod.
Okay, umuwi po sila kasama si tatay. Tapos pagbalik ni tatay, hindi nakasama yung mga apo niyo.
Hindi na.
Kasama yung, <coughs> yung dalawa, umuwi dito.
Opo.
Yung isa, naiwan doon sa Bacolod.
Mm. Mm.
Nung tapos na <coughs> yung panganay niya, tapos na nag-aral dito, umuwi sa Bacolod ulit. Hanggang ngayon, hindi pa umuwi. Hindi pa pinuntahan tatay niya, tatay nila.
Mm. Mm.
Sabi ho sa akin nung ni Ate Jeneline, yung naglapit po sa inyo, nakahiga na lang daw po siya.
Oo, <coughs> kinukuha na lang, tinatayo na lang, saka na lang kinukuha niya sa upuan.
Mm. Opo. Kailan po siya nakatayo?
Meron palang ilan na raw, meron pa yatang
Matagal-tagal na rin, kaya lang hindi masyadong
makatatayo.
Mm.
nakakapagtrabaho na yung kamay niya.
Opo. Pero nung ano, nung okay si tatay, okay ho yung samahan nilang pamilya, mag-asawa, masaya ho sila. Ilang taon na pong hindi niya kasama yung mga anak niya?
Meron siguro <coughs> buhat nung knockdown.
Lockdown pa.
Oo.
3 years na po.
Hmm.
Mm. Pero kanina nalungkot ako tay, sabi niyo baka nag-asawa na ng iba o meron na?
Nag-asawa na.
Meron na siyang anak.
Meron na anak.
Ah.
Nag-asawa ng iba yung asawa niya. Kaya hindi na nakabalik
Kasal po sila.
Kasal west sila.
dito.
Ah.
May anak na.
Oo.
May anak na doon sa bago niyang asawa.
Bago niya, sa asawa niyang isa, may anak na.
Opo, linawin ko lang po, Tay, linawin ko yung pag-uwi ni nanay dahil hirap po dito, di ba? Umuwi ho siya dahil hirap po dito.
Oo.
Siguro, paano po ba, walang makain? Kasi sabi nga ni Lola, walang hanap buhay, walang kumikilos, si tatay, wala nang trabaho. Siguro kaya umuwi po sila.
Hindi.
Bakit po dito, hindi ho ba siya para makagawa ng paraan, makapagtrabaho? Bakit?
Nagkuwan lang, kinuha lang yung tatay niya doon sa Bacolod.
Hmm.
May napaya ka rin.
Ah.
Kaya may balik ganyan.
Okay. Okay, sabi po ni Lolo, bumisita lang daw po sa tatay po yung asawa, tapos hindi na umuwi.
Bacolod. Hindi na.
Pero po, Tay, kayo makakapagsabi nito eh. Umalis po ba yung asawa niyo na okay kayo, masaya kayo, good?
Oo. Masaya naman.
Masaya, wala akong naging problema, wala akong kayong naging babae, pinag-aawayan, wala pong ganon.
Wala. Wala.
Walang sugal, walang inom.
Wala.
Yung honest na sagot po, umiinom?
Hindi.
Siya.
Umiinom. Ah, okay. Ba't ayaw niyo sabihin umiinom kayo, si tatay
Madalang lang.
Oh, pero umiinom po kayo.
Oo, magiinom din ako.
Sigarilyo lo?
Hindi.
Hindi raw siya.
Pero naninigarilyo?
Paminsan-minsan na pag galing siyang kumain.
Oo. Naninigarilyo.
Oo.
Pero naninigarilyo.
Hmm.
Okay, ganito. Hindi ho kayo nagkakaroon ng problema doon sa... ano pong tawagan niyo mag-asawa?
Mahal.
Mahal. O, ang ganda ho ng tawagan niyo. Mahal, hinto mo na yung sigarilyo, hinto mo na yung alak kasi may sakit ka na, tapos naninigarilyo ka pa, umiinom ka pa, di ba po makakasama ho yun?
Oo.
Siguro, hindi niyo ho ba pinag-aawayan yung ganon?
Hindi.
Hindi ho, okay naman. Basta umaalis ho siya. Umalis ho siya, okay ho kayo, walang away.
Okey lang, oo.
Tapos pag nabalitaan niyo na lang, sabi niyo may asawa na.
Oo, may asawa na.
Ano ang pakiramdam? Nag-asawa yung asawa niyo, walang pa ano-ano.
Sama pakiramdam.
Ito, mapapanood niyo to, ano yung gusto niyo sabihin sa asawa niyo?
Masakit.
Hindi na. Ayos na yan.
Bakit to? Wala ho ba kayong gustong sabihin sa kanya?
Hmm? Magagalit din ako.
Minsan, tay, may bumabalik. Nagkamali pala sila ng desisyon. Pag bumalik ko siya, tatanggapin niyo pa po siya.
Oo.
So, ganun niyo siya kamahal.
Mm.
Sa mga anak niyo po, baka may gusto ko kayong sabihin.
Wala na. Magagalit lang sa yung ano ko, anak ko magagalit lang.
Ba't magagalit po sila?
Dahil naghiwalay kami ng nanay niya.
Sabi nga po, ang pagsasabi ng tapat, ang pagsasama ng...
Maluwa.
Oh, totoo po yun. Pagka meron ho kasi kayong tinatago sa sarili natin, may ginagawa tayong hindi ikakabuti ng, kumari yung samahan na lang, o kaya yung bisyo na lang.
Mm.
Kung pinapatuloy natin yung bisyo, pwedeng marahil nakuha natin yung sakit natin doon sa bisyo.
Mm. Bisyo.
Tama po ba?
Mm.
Kasi yung sigarilyo at alak, isa po yan sa dahilan kung bakit ganyan po yung katawan natin. Tama po, Lolo.
Oo.
Kaya yung wag natin sasabihin pagsubok ng ating Diyos yan. Tama po yun, Lo. Kasi po kung ano po yung lagay ng buhay natin, choice po natin yun. Tayong pumipili. Nandiyan na yan, nandiyan na yung kalagayan na yan. Pero kung ano yung pwede niyong hinto para mapag-ingatan yung sarili niyo, Naninigarilyo pa rin, Lo.
Hindi na ngayon.
Hindi na ngayon.
Hindi na.
Kahit after nung kumain.
Oo, kahit umiinom, hindi na,
Hindi na.
Wala na.
wala na rin.
Buhat nung nagkasakit. Ayun yung problema kasi. Sorry po dun sa ano, kasi yung iba, kung kailan ganyan na, pinapatuloy pa rin. Pero kung kailan may problema na yung katawan natin, doon natin maiisip na, ay, hinto na ako. Kasi,
Ako matagal na huminto eh. <chuckles> Meron ng 3 taon.
3 taon.
Sigarilyo saka alak, hindi na ako umiinom.
Inaalagaan ko sila.
Ha?
Inaalagaan ko sila kanya nangayayat ako sa
Kayo po nag-aalaga sa dalawa.
oo, eh, paano ako magsasaing, ako maglalaba sa kanila, oh.
Oo.
Maghahanap ng kwan nila.
Ginagawa niyo yun kasi love niyo sila. Ganon yung pagmamahal, kasama yung sakripisyo. Ngayon, yung pagmamahal ni tatay, nandun yung love, sakripisyo, kaya kayo nagtatrabaho. Pero kung pinag-ingatan natin ang sarili natin, hindi napahamak yung katawan nyo, mababantayan nyo yung asawa at anak nyo. No, Lola?
Kung hindi na nagkaganyan yung anak ko, malakas-lakas rin ang kita, hindi kami.
Pero sabi ni Lola kanina, wala nang naghahanap buhay sa inyo.
Wala na.
Wala na. May maintenance po kayong binibili.
Wala.
Ah, wala ko kayong maintenance.
Wala.
Meron siya yung ano na lang, yung pagbaba ng presyon, yung iniinom niya.
Ba't sabi po niyo wala kayong maintenance?
Pagbaba ng presyon yung kwan niya, iniinom niya.
Pero kailan po yung huling check-up po niyo? Na-check-up po ba kayo?
Hindi.
Hindi naman na-check up eh. <chuckles>
Ah.
Hindi siya nakukuha.
Wala. Dapat na-check up po siya. Ba't di po siya na-check up?
Ayaw niya.
Bakit to?
Wala.
Yung pampacheck up po ba, ganon?
Mm.
Ah. Wala ho bang nakatabi dyan, Lo, para mapacheck up siya?
Meron na.
Ayaw lang po niya. Baka magastosan kayo. Yung sinasabi niya, baka problema pa, magagastosan lang kayo, ganon. Yun po ba yun?
Mm.
Hmm. Pero gusto niyong magpa-check up?
Hmm.
Gusto mong magpa-check up?
Hmm.
Ah. Bigyan mo nga ng 5,000 si kuya, makapagpa-check up man lang. Kasi dyan mo malalaman kung anong... Siguro, check na rin yung dugo, mga ganon. Kasi ano lang naman yata yun, mga ano po yata, 3,000, 3,800, mga ano, pandagdag po. Tay, kailangan nyo talaga ma-check up. No? Ito po. Tayo, iyanan nyo pang check up nyo, no? At paano, para malaman natin kung ano po yung pwedeng gagawin susunod, kung anong pwedeng, kung ba maagapan ho siya. Baka ano eh, baka ilang buwan lang po yan, patingin po nung, ganyan na po siya.
Oo, ganyan na.
Eh yung ano po niya, yung left side po niya,
Yan lang ang
Ito lang.
ito okay.
Yun lang.
Ay, yung kamay lang. Yung iba po ba't yung mukha, pati yung mukha po kalahati, no?
Oo.
Ya, pati yung paa.
Hmm. Ah, pati, pwede kong pakita, tay? Sige po. Pwede palakad po, pakita natin.
Hmm.
Hmm.
Kukuwan.
Ah. Hirap talaga.
O minsan nadadapa, natitisod.
Kumisan nadadapa siya.
Ah. Hmm.
Dalawang beses lang
Dalawang beses na pong nadapa.
Hindi lang dalawa,
Ah, natitisod. Ah.
meron ng sigurong limang nadadapa yan eh.
Hmm.
Dati gumaling na, nung kwan eh, nadapa na naman dyan.
Ang hirap din ng ganitong kalagayan. Lalo na sa panahon na to, mas kailangan niya yung asawa dapat eh. Tsaka yung mga anak. Kasi sabihin na natin, hindi ko po sinasabing kayo ha, sa mga anak na lang. Kahit gaano kasama yung mga magulang natin, pero kung ganito yung kondisyon ng mga magulang,
Gulang. Kailangan
sige lang.
<laughs> sikaswal
Mm.
yung tatay nila.
Sige po, kausapin niyo yung mga apo niyo.
Mga anak, kuha ninyo yung tatay nyo.
Mm. Mm.
Sikapan nyo. Kami wala naman makukuha mabibigay sa kanya.
Mm.
Yun lang.
La, kausapin niyo po yung mga apo niyo.
Na kahit paminsan-minsan dalawin po yung tatay para maalagaan po.
Oo. Yung tatay niyo, kung paminsan-minsan dadalawin ninyo para lumalakas naman siya.
Mm.
Kaya siguro kung mga ganun eh, hindi nakikita yung anak.
Mga anak.
O kaya kung kasi yung problema nga yung gano'n, yung
Pera.
Oo.
pamasahe nila, wala kang pambigay sa kanila, gano'n.
Oo. Oo.
Kaya ko napalayo yung gano'n, yung apo ko. Sana nandito sila.
Mm.
Kaya lang wala nga kaming may pakakain rugo sa kanila. Eh, wala na mga anak po yung papa nila.
Ah. Oo.
Nagkasakit nga. Kung hindi nakuha yung papa nila, baka nandito sila.
Mm. Mm.
Hindi nakuha.
Oo. Kasi naintindihan din ni Lolo yung kalagayan din ng mga apo.
Mm.
Doon buti na lang ho, meron po silang ibang nasasandalan ho doon, ano. Kaya ano lang, kung magagawa ng paraan sa mga anak ni tatay, kung magagawa ng paraan, iba pa rin yung ano eh, yung mapuntahan niyo siya, yung mabisita niyo siya, yung alam niyang mahal niyo, yung may nagmamahal sa kanya. Pero ito lang, gusto kong iwan sa inyo, mga anak ni tatay. Ayaw ko din siyempre magsalita about kay tatay tsaka sa inyo. Hindi ko pa naman kayo talaga nakasama ng matagal. Hindi ko alam yung ano talaga yung buhay na nangyari sa papa sa inyo. Ay, ang gusto ko lang iwan na kung may nagawa man si papa nyo sa inyo na hindi maganda kaya kayo lumayo, kalimutan nyo na yon. Ang importante ngayon, magpatawaran kayo, kung kayo yung may pagkukulang, si tatay din, humingi kayo ng tawad sa mga anak nyo, o yung mga anak ay humingi din ng tawad sa mga magulang. Kasi kung nandun yung pagpapatawaran, nakalimutan na natin yung problema, kumari kay papa niyo yung problema o sa inyo yung problema, nagkaroon na ng patawaran sa isa't isa, mas magkakaroon tayo ng lakas ng loob para mas lumaban, para mas maramdaman din ni tatay na mahal niyo siya, mas lalaban din siya para sa inyo. Kung ang ibinalik natin sa mga magulang natin yung pagmamahal, yung pag-aalaga, respeto sa mga magulang natin, ang kapalit naman nun sa ating Diyos kaTechRam, sa mga anak ni tatay, ay masaya at masaganang mahabang buhay ang kapalit nun. No? Huwag niyo kakalimutan yon sa mga anak ni tatay. Lalo na ngayon sa panahon na to, iparamdam niyo na mahal niyo siya. At mas mararamdaman niya na kailangan niyang lumaban para sa inyo, para mas mapadali na lumakas siya. Yun lang.
At paano po? Para po ano, baka bumagsak na po yung parang malakas po yung magiging ulan, eh, no? So, tay, ano lang, laban lang ha. I-ano nyo yung loob nyo.
Sige, salamat na.
Paano po? Welcome po. Ingat po kayo.
Sige, salamat.
Welcome po.